Tignan natin, no? Dapat. Okay. Okay.
Ito, hindi ko kinakat.
Mo, off mo. What's up, mga katropang tangkero, no? So, luto na yung luto natin na manok na buo, no? Shoutout sa mga nakakaranas dyan kung paano pagluto nito. So, sariwa pa talaga. Ito yung luto ng probinsya. Kita nyo naman na napakalambot, no? Ito yung luto natin na native na manok. Tikman nga natin, mga tropang tangkero. Talaga namang napakasarap. Umaapaw sa sarap. Natin, grabe. Grabe. Super ganda. Mainit. Yeah. Kita nyo naman, no? Nilagyan natin siya ng tanglad sa ilalim para maging mabango.
Ah, grabe init. Oh, init pa. Oh. Grabe. Ang init. <laughs> Sobrang init talaga. Kita nyo naman mga tropang tangkero. Kita nyo naman to. Talaga naman na napakasarap na native. Ito yung sabaw natin. Napakaswabe naman talaga at napakainit. <laughs> No? Shout out sa mga kababayan natin na nakatira sa probinsya, no? Simple lang pero napakasarap. Grabe talaga. Sulit. Okay na. Okay.